Pitik-pitikan mo naman si Coach, ganyan mo. May naman ulit.
Galaban eh!
Eh, sabi, eh baka magalit si Boy Pitik, baka hindi
Galaban!
Gala, gala, galaban ng angaso.
natin susunod. Kaya, sabi niya, Pix J, Noy, pitik-pitikan niyo si Coach.
Galaban nga. Ang sabi ni Bibitik eh.
Pitik-pitik ba sabi? Pitik-pitikan ganito oh.
Ya.
Oh.
Oy, oy, oy!
Pitik-pitikan.
Tara.
Kaya paano, paano?
Uy.
Kaya magulo ha, naguguluhan ako. Lalong na walang ano ko eh.
Ano? Ano Brad, kaya hindi?
Ay.
Ako dyan.
Ha?
Ako dyan.
Sige! Mas maburi sa akin. <laughs> Kailangan talaga natin ba?
Ha?
Kailangan natin baping.
Bapeng?
Tulad doon. Hindi kaya abutin ng kwan.
Oo.
Dahil pa tiko yan eh.
Meron ako doon eh. Meron ako doon. Bilang ko
Baping, baping na lang eh.
Bala ng paping no?
Bilang ko lang ng liha.
Pongs! Inano ka dito ni Pix J? Hmm? Tiyo.
Hirap, hirap na hirap ka mag-ano ha?
Kahirap kwentahin yung pinutol na itong na kawayan.
Parang ahas man to.
Ha?
Parang ahas!
<laughs>
Oh.
Ikot mo na, ikot mo na. Yan. Yun.
Ito malaki.
Yan Brad, doon na para doon tayo magbawas.
Ha?
Doon tayo magbawas para makakuha tayo ng ano ng ano, kitang.
Saan?
Hindi, ay, ay ganun na yan.
Hirap kasi kung kanan, kaliwain natin. Angat mo, Brad.
Hmm?
Angat mo.
Angat ka.
Mm.
Okay.
Thanks.
So, ayan ba?
Oh.
Ano?
Guys, Noy. Hindi lang.
Oh.
Kamada dito eh.
Wala na palay, may kumana. Dito.
Ay, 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 lang.
Abanti ka!
<laughs> Abanti nga!
Ay! Ay, kailangan may pambalagbag. Dito yung pambalagbag. O yan, kitatang naman gulo ko.
Ayo, wala kang katatang ng gulo.
Oo.
Bagong subo to, kaya lang dandan sa buko.
Yan.
Pero yung tang, dati kaya, putol talaga yan?
Hmm. Ay, putol man tang.
Nagawa ko talagang putol na.
Putol.
Nagawa ko talagang putol yan.
Uy!
Wala, ma ano pa yan? Punasa eh.
Peng, mo, itisin ko.
Ah, ito, ito tang. Putol niyo daw.
Sa daliri, dahil pa. <laughs>
Ano? Ano, Brad?
Wag mo lang yan sa buko.
Huwag lang pa ganyan.
Oh.
Bagong paano ko lang yan, pasubo.
Ano, sa mo doon, no?
Hindi, ang tagal to subo.
Sinander ko kasi yan. Pinanipis ko.
Ay.
Pala tatanggal sa subo pagka sinander mo yan.
Tanggal ang subo na yan.
Ay, walang gulo? Tang?
Ha?
Pengs! Pengs!
Tandra mag kayas.
Ay, katagawak!
Ah! Oh!
Marami kong marami kong gulo, kaya lang nandun pa sa pantayan.
Okay.
Tatlo
Raspay natin, bayad naman. Bayad.
Mali na kaya yan. Tang, narinig mo namin magusta ako. <laughs> Tang!
Ah, huwag na kayasan, buko lang raw tanggalin.
Di, pinturahan to eh.
Hindi, mag magbiyak yung pagiging kayasan mo. Kulang.
Ano ba? Ano ba talaga?
Tanggalin lang ito ng balat to, konti. Kung pinturahan siya, Peng, tanggalin ng balat. Kung hindi pinturahan, ito lang tanggalin. Isa pa. Hindi.
Kayas lang.
Na?
Ay, gano'n, marapis ang kamay, ano?
Hindi, kayas lang ha. Huwag na balatan. Kayas ba?
Tanggalin na nga yung ano yan.
Iba yung kayas, iba yung balat.
Hindi ba, walang huwag na gulong?
Iba yung balat.
Pengs! Tagawak ka. Hindi kaya lang isang ta tao to. Ito, ito lang daw tanggalin yan. Yan. Yung paikot.
Pinturahan daw eh.
Na?
Pinturahan daw sabi niya, boss. Kaya ano yun, ang balat niya. Kaya ganyan lang yan, kalisan yan.
Ganyan lang. Yan. Ganito, Peng. Yan. Ganyan, Peng.
Ganyan lang yan. Ang pag hindi kasi ni Vince J, anuhan, balatan ng ano.
Yan. Yan, ganyan lang. Yan. Oo. Sige, ikot na.
Naku, nagnipis lalo. Ay, ay, balat na eh.
Ganyan lang.
Sender.
At, at, at saan yung sander niyan?
Labas na sender sender.
Sandali no?
Sender na.
Sandali no?
Sender tatang dyan.
Meron yan. Meron din ako dyan. Anong bala niya?
thirty-six thirty-six.
Yung pang ano, yung, yung makapal.
Bapeng? thirty-six?
thirty-six ba?
Oo.
thirty-six? Yung ano, kahoy.
Sobra kasi mga karabas. Kaya pinutol ko. Iparipan lang natin to mga karabas. Paripan.
Kalat nyo ha, linisin nyo ha.
Malamang. Linis talaga.
Ito mo ikot.
Ano na nga? Kagulo nyo dalawa.
Para ikaw lang mag-ano, tantad.
Okay. Kagulo nyo dalawa. Pawis na pawis.
Pek, yan ka, Pek, yung kapitan.
Yan, ganyan lang oh. Saan dulo ka baga?
Sa'yo ang bulok lang.
Yan.
Bulok lang.
Okay, ikot. Yan, yan oh.
Uy. Oh. Ano na yan? Lagyan na natin yung gata. Tigmak talaga ang gata. Para namit talaga. Pakuluan lang natin yan. Tapos, luto na.
Ito na.
Okay na.
Harabas, galing ni Pongloy magpili ng katig. Tuwid.
Ano, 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 ano?
Tuwid ang dulo.
Parang sawa.
Ano pa ba pag-driving nga, baka mabangga tayo.
So, magkasakit ang ulo na itong mga harabas nito isa na to.
Ano na?
Magkasakit ang ulo.
Tagal na, masakit. <laughs> Oh.
Wala ka. Ba't mo sinira?
Weldingan lang natin.
Hmm?
Weldingan.
Wow. Ikaw lang nakasira na yan.
Ha?
Ikaw lang nakasira.
Meron ko lang ba? Wala eh.
Nakadikit, nakadikit lang man yan.
Sila man ga katrabaho man, tulong tayo, no? Kung tayo man, tingin na sila, no? Ang ikib niya, no?
Bags. Patira ka na mo guys.
Pagod pa nga.
Oh.
Na?
Pagod pa. Oo, ganyan ganyan lang ang trabaho mo. Ikot-ikot lang. Palitan pa kita dyan.
<laughs> Reklamo rin si Max, ah.
Wala na ginawa ka dyan, oh.
two zero.
Ganyan na yun, Brad.
Ito kasi, bago natin malinis masyado to, pag doon na, pag i-forma mo na siya.
Ano? Oo. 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 Oo.
Pitik, pitik na si Coach.
Tik-tik.
Galing ni Coach, mga karabas.
Ah.
Galing ni Coach. three hundred. Diba, may kuha kayo ni Sap. Dala-dalain mo. Hanapin mo rin kapares niya. Hindi ko alam kung market kapares.
Oh, taga-ikot daw. Kanina pa kasi niyas.
Yo!
Yo! Iba kasi sa akin, nagtabi naman eh. Kaya nawalan ako sa... Na, na, na
Kani.
Bagong kain, mahina.
absent-minded ako eh, na?
Bagong kain, mahina.
Anong isustansya ang bago at sa mantika?
Pampalakas kaya bagong sa mantika.
Adobo?
Adobo, pampalakas yun eh.
Kaya nagalabas pawis ko. Boss, Jeff! Sagad mo ang silin.
Sagad-sagad gan!
Sagad, gid.
Kailangan may tabihan ka ngayon. Ang dalawa.
Yan.
Yan, ayan, yan.
Yan! Yan!
Ah, ah, ata na.
Pex, dito ako sa kabila.
<laughs> Baka madali.
Baka
<laughs> Baka madali.
Kamadali lang.
Pinapataplis-taplisan mo pa ako ah.
Hindi alam ko yan.
Meron pa ka sa palengke eh.
Ay, ay.
Uy.
Ikaw pa ng baka. Kamay wala.
Manok, dami na palengke.
<laughs>
Hoy! Hoy!
Kala mo, diet si Bagwis eh. O, kain na, kain na kayo.
Kain, kain, kain.
Kain tayo mga karabas.
Sabi, hindi nga, gutom na nga.
Iyaw, niya rin mag-diet.
Ito naman.
Ayaw kong payag diet ah.
Kakalkal nga kanina ng ano yan dyan, ng mantika at saka toyo. O, awa din ay. <laughs>
Diyan pala may kubit ang ano ni Tatang.
So, sobrang gutom na.
Katin.
Sobrang gutom.
Oo. Tapos, ay nakakatawa, pagbuhos niya, suka pala. <laughs> Sobrang gutom.
Coba ang gindali niya.
Di ka siguro nakagahan, boy. Noy.
Kain kami, nagkain kami ni Pixie doon, yung... Sardinas. Oh, hindi mo na yung ano.
Oh, ano? Ibig sabihin, nakadalawang kain pala.
Ibig sabihin, marami kayong kinain talaga. Uh,
Kaya,
Huli.
maraming kinain.
Nahuli.
Kain pa tayo mga harabas.
ang, ang ano doon, boss,
Harabas, kain pa tayo.
Oh.
Huli yata ah.
nagutom kami sa atin ng makina.
Ah.
Anong damage?
Wala. Stop na yan. <laughs> Tulad yan yung ikot niya diretso, wala nagatigas. Kaya tayo mga karabas.
Gano'n.
Kain mga karabas.
Ito po ba?
Okay, kain tayo ah.
Sige. Late na ako kumain kanina eh. Makita ko lang kayong busog, masaya na ako.
Oy, wow. <laughs> Yun ang the best.
Kainis, no? Di. Dito ako kumain.
Ano mga ulam?
Sinabayan ko si Missus Harabas kanina.
Kaya busog si Bagwis. Goods na.
Eh, madali ang ulam lang ang niluto ko, ano eh.
Ulam man daw kanina ng kwan. Tuyo mantika.
Hmm.
Ito pa kaya ang
Matindi, matindi na sa Pinsiya, yung mga sariling sili na oh.
Bakbak siya eh. Si, po, si Pungloy, tin, si Pungloy tinirang ko eh.
Hmm.
Pungloy itong tinira eh.
Laban na yan.
Hmm.
Hindi. May kanya-kanyang sili na.
Iba yung pink din na ano lang.
Oh, sarap.
Naglaban na talaga, boss. Please,
Nanginig-ginig pa si Bagwis ah. Ano, sarap?
Tapos, timot na kayo po
Si Pings G may ano na, sili na, no?
Mm. Naglaban na.
Laban na yan.
Bagwis na wala.
<laughs> Huwag yung intindihin niya, may umiinit dyan eh, nalabi. Yung labi sa baba. <laughs>
Nasa ko sila na yun, eh.
Ha?
Doon pala lagi kay Bagwis, matamis na.
Kaya nga hindi ko inano yan eh, kaya hindi ko inanghangan. Dapat yan may sili eh.
Tadi tadi to.
Hmm.
Ano dun dito? Ano?
Hmm.
Noy, sama ka rin? Noy, sama ka rin?
Tara, maghiwalay tayo. Wala talaga eh.
Susunod sa bahay, kaya lang lakad kayo.
Wah, hirap na ng daan doon.
Grabe kayo hirap ang dam.
Kaya magtulog. Ha?
Doon lang.
O dito lang ako matulog.
Sa sa bahay boss ni Boy Pitek, hindi kami nabalda.
Mas, mas maganda. Kung samahan mo kami. <laughs>
Sa, sa travel na balda. Ano? Ito ginano.
Hirap talagang daan.
Hindi niya pala.
Palawak sa busing.
Laban ng motor doon.
Mas maganda ngayon lagi, boss.
<laughs>
Ha?
Ngayon.
<laughs> Mas matindi.
Mas matindi ngayon.
Anong klaseng ganda? <laughs>
Yung, yung, yung mga daan ng ano? Yung mga daan ng harvester.
Naparbis kasi yung mga tao.
Ano lang?
Mas matindi ngayon.
Baliwala kay Jimar yan.
Yung simento doon, namnamin mo eh.
Baliwala eh.
Ah, bali wala eh, sanay na eh.
Katatlong balik-balik ako kanina. Aga pa.
Ani?
Hmm, ayun.
Ano pa, Noy? Ulam ba?
Hmm.
Ito, ito.
Ito ka.
Oh.
Kaya ko ba?
Sarap na ito magkataan, no? Sarap.
Hmm?
Sarap.
Eh, sabayan mo pong si Pings G. Kasi mula pa lang si Pings G.
Simula pa lang ta?
<laughs>
Oo. Ay.
Simula pa lang, oh.
Bago pa lang magsimula.
Pagana pa lang kanina, Pings, oh.
Yung sino niya, bagong kagat pa lang.
Parang kunti bang kain mo, board?
Hindi lang po.
Diet.
Parang diet ka ata.
Diet ah.
Ayun.
Maglit, maglit kaya tiyan mo na yan.
Ah.
Pag nag-diet ka.
Ya, ito pa nga, boss.
<laughs> Ay, ganun ba yun? <laughs>
Delikado daw, baka mag-usok na. <laughs>
Sikip daw yung damit.
Ping. May laban tayo. May laban tayo. Dalawa.
Ano, ulam pa doon.